Ay, ayaw!
Guys, hanggang dito sa buli, silang bulihan. Nag-aano si nanay.
Oy, tumigil nga kayo para kayo mga tanga!
Ayun oh. Oh, nagalit, nagalit. <laughs>
Nakakapagod akong puke.
So guys, pumasok kami dito sa Ukay-Ukay. Ah.
Magkulay ng kalabaw! <laughs> Nay!
Sinuotan ng polo ah.
Sabi ko kay ano, ano yung Ay! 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 Uy, mga ingay, nakakahiya. Tangina, dalawang ito nakakaya mo.
Nay, panungkit, oh, panungkit, panungkit. <laughs> Ano?
two hundred. Sabi niyo, putang ina niyo. Oy, lagyan niyo ng asin yan.
Bakit? Alin ba lalagyan natin?
Manananggal.
Tingin nga. Ay, oo nga, manananggal to. Diyos ko, aray ko. Lagyan ng asin. Ano ba?
Ay!
Nay, may manananggal. Oh. So guys, nakakita kami ng manananggal dito sa ano, sa sa bulihan, nakakita kami ng manananggal.
Mami! Mami!
Ah, wala na kaming baong asin. So guys, ito yung manananggal. Kung napansin niyo po yung katawan nitong manananggal, ah, andito po yung natira pong bahagi ng katawan niya, ha. Pakipuntahan na lang po. Ito, oh.
Tawis!
Ito yung katawan ng manananggal. Ay, ito pala yung bu- kabuuan po ng katawan. Bali, ulo lang po nawawala. Pakihanap na lang po.
Ay, mami! Yung mami niya! <laughs> Oh.